good morning. Ada kami mama mau apa nam? Tahu gini, ada kami mama mau apa lu? Mak Arthur, sulit mak Arthur pakai atau pada itu? Unhan papiro ada kami di Government center. Go oh, government center ada kami di We buy mak doka, ah mak kopi warai. <laughs> coffee float na waray sirap tapos halid dumalik kami hin sausage mapping with egg tas cheesy egg gustari sausage maras talaga pagkakaon it aga labi, labi, labi na, labi na kong libre <laughs> maras talaga pagkakaon tapos pwede kita hash brown Let's go. Ana count kada. Gani. Say come to sing! Usually kasi din nimo padin nika jogging. Yeah. Tapos ah uh, dito kasi nag nagtutuon pag drive hin, ma, hin motor, hin sarakyan and din naglilibot kay circle, circular motion it it, it video. awit oh, it place

ay, <laughs> sugin <laughs> niya. Ito yung bunga niya. talaga at masusunod ka rin eh. table. <laughs> Ay, ano kita pag table Malakas <laughs> naman na ito. <Who> Wala <knows? laughs> na. Kapore ni. Kaya damot mga ginaaro. Alam mo guys. Para wari na mong mga istorya. Dapat ma... Ako ang kanala talaga at yung asawa, diba? maram kamot maram kamot mo mga husband para uh, wari masyado aringasa sunod nila ti masawa o di ba diri kita na kakakuan ini aga na

Ito yung pamilya na ng gamit kakulo. Tapos suntok ulit na kami. Last week yung Bangin wari ka lang. Gabi na ka man nagtipig. Hmm, aga pa. Ah. May balas. Oh, ano? Manj! Oh. Uh, ang amon table, may da nawawara nga parts. Table niyo? Hmm, ang amon nga ni pilo-pilo nga table, nga brown. Ang an, yeah. Oh, mga suga dito, may da niya ano na wa. Ano kayo dito, baybay? Oo. Oh, oh. Anong kula nga kay ginuong ngayon? May da niya na wa, wala. Napapausa nga niya. Anong kula? Picture daw. Sige, picturean ko. I Sasend ko ha eh. Tas munch. Ayaw okay. la ani pagyakan. Ayaw <laughs> la ani <na> pagyakan, Beshi. <laughs> Wait. picturean <laughs> mga an mga papel nga gudti. It nga mga and kuan, uh, an mga oo oh, oh, computation. Oh, sige, okay. Sige, picture ito. Kay mapadara kami na lutin na sa nga chat. Lahat natin may ayak na. Pwede yung na lang ito. Lutong kuan. Pwede buligan na sa dati marib eh. Pagputo. Okay la. Sige. Sige. Ah. Sige. sige, bye, -bye. Picture ila okay. ani ang good day. Picture ila <laughs> anay. Una kapag picture kay magkukompute ako. Oh, okay. Okay, bye Okay.

Kung ano nga nag-i-store ka man uh -huh. mawapay, tas mag- Ankuan! I will be sensitive. Wala, ayun ba yan? Diri daw paparongon at sarakyan. Kaya hazard na daw la. Pwede ba ito? Nagpadala kasi kami hinguan ay itim ang for Borongan and uh, supposed to be makatok kami kung tama pagja-jogging kami may pagka, may pagkaon ako terminal Ano, kita Adi Okay na kan tiya Palit ah. na kato bali pero naka oh my ano ah uh, adi ayaw usakita Ano sa ano ano dia beef support oh o di ah Lakat kita nga to guys, kahina napagutom at baho Ba hindi kita makag-jogging kita paggasa Amo talaga ito niya guys, basta may dani nakikita nga pagkaon Anything na gusto niya, di ito niya Basta basta Mabaya Ginda na pag nga daw Nag-recruit pa niya, gin-recruit pa niya Kaya para siya nga na, kuhan ba nga Pwede di, palit ka na kita nga kuhan Pagkaon <laughs> Malam laki na yan Kaman ng pagjaging Diretso na lang yun pa nga ako na yan. Bahala na so, lang. Hindi na lang katama ka ako at lunch. Bayan na lang kinao na dad to. First time mo ito mas ugan? Oo. Tapos dad, nagbalik ako nga nangangawal kita kay Dakuya. Mas imbig dad. Anong sugod ko talaga yun din yan ako. Kaya naman na rin ka magyakan ha? Kung hindi na pa ako. Yakon papawara na. Papasuna okay. Na kotol natkuan sirak okay, Let's go Let's go Ay padang estasin ping Where's Wait so 10 minutes la Maatran okay. no, nalit kami pag jogging guys <laughs> kaya siyempre ginawa namin naman ang gawain pang pang kabuhayan showcase pang kabuhayan showcase pang kabuhayan showcase

Pero guys, actually, mas mo open mga alas 5.30 kay alas 6. Late na kasi kami kumarin ng mas pagbuta. Hindi rin masyado mapasok Open Ang good thing liwat dun sa gadini, hindi rin nadamot tao. Kaya naka, nakakasulod na ato na office. Okay guys. Okay guys. That's it po na for today. No. And uh, see you in our next video. trabaho trabaho in tra trabaho ko ane miss di. Let's go.